Alam mo ba na ang katawan mo ay parang isang syudad na puno ng mga bakterya? At hindi lang yan, mas marami pa ang bakterya sa katawan mo kaysa sa mga cells mo. Pero huwag kang mag-alala, karamihan sa kanila ay mabubuting kaibigan. Pero ito ang mas nakakagulat. May bakterya na kayang mabuhay sa kalawakan. Totoong-totoo yan. Ang Conan the Bacterium ay nabubuhay kahit sa vacuum ng space at matinding radiation. Parang superhero ng mikrobyong mundo. At kung akala mo yan lang ang kayang gawin nila, may mga bakterya na nabubuhay sa kumukulong asido, sa yelo ng Antarctica, at meron pang nag-uusap. Oo, nagpapalitan sila ng chemical signals para magtulungan. Alam mo bang wala tayong cheese, yogurt at tsokolate kung wala ang mga bakterya? Sila ang mga master chef sa likod ng ating mga paboritong pagkain. At ito pa ang pinaka-cool, may bakterya na kumakain ng uranium. Para silang mga mini na environmental warriors na naglilinis ng toxic waste. Kaya sa susunod na makita mo ang salitang bakterya, alalahanin mo na hindi lahat sila masama. Karamihan sa kanila ay mga kaibigan nating hindi nakikita. Kung nagustuhan mo ang mga katotohanang ito, i-like at i-share ang video na to. Don't forget to subscribe para sa mas marami pang nakakabaliw na facts tungkol sa science.